Dismayado ang mga estudyante ng University of the Philippines sa tuluyang pagbabago ng school calendar ng unibersidad. Walo sa sampung miyembro ng Board of Regents ang pabor na magsimula sa Agosto at matapos sa Mayo ng susunod na taon ang pasukan ng lahat ng U P campus sa bansa. Magsisimula na sa taong ito ang panibagong school calendar.
Based on the recommendation of the U P Diliman Chancellor, the board uh, made the decision to approve the recommendation.
Nakipagpulong ang board sa kinatawan ng Student Regent kanina. Ngunit dismayado ang mga eskolar ng bayan sa resulta ng pag-uusap.
Sa pag-uusap namin, no, na dapat yung ano daw namin as sectoral regents, we are part of the members of the board. Hindi daw kami mga mouthpiece ng ating mga sektor. Siyempre ako nagagalit ako sa bahagi ng mga estudyante.
Sinabi ng mga estudyanteng aming nakausap, hindi raw makatutulong ang pagbabago ng school calendar sa kalidad ng edukasyon.
Yung pagpapataas ng quality ng education ay hindi mo makukuha sa simpleng pag-shift ng academic calendar. No, makukuha mo yan kung may enough facilities, enough na investment yung uh, lalo na yung government bilang National University ang U P sa education.
Marami rin daw maapektuhan, tulad na lang ng mga kumukuha ng kursong agrikultura.
Marami, lalo na sa, sa U P, marami rito galing talaga sa mga rural areas, marami galing sa mga farmer families. At sila rin, malaki yung magiging epekto sa kanila. Yung banat po sa atin dyan, nakaangkop na raw po sila, na i-, i-, iminumove na raw po ng mga farmers natin sa August, yung taniman. Pero sa totoo po, cash crops, yung binabanggit na yan. Pero yung main agricultural products natin, bigas, mais, yung, yung mga yan po, hindi po yan naiuurong <laughs> na yung pag-ani.
Maging ang mga tindera sa U P, tutol sa pagbabago ng kalendaryo sa taong ito. Apat na buwan silang mawawala ng hanap buhay.
Bilang mga manininda sa U P, sobrang apektado po talaga kami. Dahil yung kabuhayan po namin dito lang namin inaasahan. Siyempre, kapag walang pasok, wala rin po kaming kita.
Bilang isa sa miyembro ng Board of Regents, sandaling hinarap ni Senator Pia Cayetano ang mga estudyante at sinagot ang kanilang mga katanungan.
We honored the the um, the decision of the Constituent Universities, yung pito. And lumabas doon sa University Council na majority approved also the shift of the calendar sa University Council and then pati po sa University Student Council. Sa
Naniniwala ang mga estudyante na walang maayos na pag-uusap na naganap sa pagdidesisyon ng pagbabago ng school calendar. Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Penaflor, para sa News Light.